Good morning mga kapitis. Ya, ganda ng araw.
Hey!
<laughs> Andito si Bobby, naka-car seat din.
Nakakaroon si Bobby. Ako.
Andito naman si Andres. Na dede. Ayan po. At tayo magpapaturok. Double, mami, dalawa.
Dual.
<laughs> Opo, opo, happy si Bobby.
Happy si Bobby.
Yes.
Nakakalabas si Bobby.
Wow, mami, ito palang phone mo. Naiwan mo. Happy. Ayan, naka-seatbelt na ba? Okay, good.
Let's go!
Okay, good. Okay, let's go.
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
Panginoon, maraming salamat po sa araw na ito na ipinagkaloob niyo po sa aming pamilya. Dalangin po namin ang pag-iingat niyo po sa amin, sa aming sasakyan, sa aming pong lakad, uh, sa pagpapacheck up ng dalawang bata. Ingatan mo nga po, Panginoon, ang pagmamaneho ni Daddy. At dalangin namin, O God, uh, na makauwi po kami ng safe ngayong, hap ngayong araw na ito at magawa namin yung mga dapat namin gawin. At sa inyo po namin, Lord, binabalik lahat ng pinakamataas na papuri at pasasalamat. In Jesus' name, amen and amen.
Amen. So, ayun guys, ngayon po schedule turok ni Bobby saka ni Andres.
Yes, oo.
Yung bag pala ni Andres, nandiyan na?
Yung bag, hindi na. Pinagkasya ko na lang sa isang lagayan ng alaga.
Ah, okay. Yung kanilang mga papers naman.
Andito sa bag ko na.
Okay. Gawa na sila may mga records na kailangan dala natin.
Mm.
Thank you, Mami. Very hands-on, Mami.
Mm.
Alam lahat. Okay, let's go.
Let's go! Ayan mga kabeshi, dito na po kami ngayon sa Tagaytay. Thank you Lord at hindi umuulan. At si Bobby ay nakatulog na. Ayan po si Bobby. Si Andres ay hindi pa. Si Andres naman ay mamaya pa ang tulog. At ang oh, pedya nila ay hanggang eleven.
Yep.
Siguro na may maabutan natin. Makakarating kami hanggang ten A M. Open? Okay, open.
Si Bobby, Mami, nakatulog na.
Ah. Ah.
Ayan po, nandito na kami sa T M C. Patingin niya kay Bobby.
Mainit ang ulo.
<laughs> Mainit ang ulo po, mainit din ang ulo nito. Okay, Mami. Sunod na lang kami ni Andres, ha? Let's go! Wow! Nakapag-park na po kami. Punta na kami kay Bobby. Let's go! Andun na po si Mami Janet at si Bobby. Ayun lang ah. Pagkalabas ng mall. Wow! Pogi naman ang kasama ko. Pogi!
Nandito na po kami sa ospital. At uh, si Mami Janet pala ay wala, nagpapa-breastfeed. Pero nakapila na. Natimbang na rin si Andres. Tsaka nakuhaan na ng height. <laughs> Hinahanap ang mami, nagpapadede. Pang eleven tayo. Oh, pang eleven pa tayo. Ay, pang six pa lang yung nasa loob. <laughs> Andres, baka matuunan. Dito na po si Bobby, saka si Mami. Kiss, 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 Bobby. <laughs> Busog, Mami?
Oo, yan ay five point two kilograms. Parang si Emily.
Grabe. Grabe.
five point two kilograms. ten kilograms.
Kalahati ng bigat ni Andres. <laughs>
Wow!
May face mask din pala si Andres. Bigay yan ng guard. Aba! <laughs> Ayaw niya. <laughs> Nasaan si Andres? Hindi ko makita. <laughs> Mami, sigaw ng sigaw.
Yes. Kaya nga, nakakahiya.
Tingin ng lahat sa kanya. <laughs>
Pero buti pag sinabi kong tumatahimik.
Ah. <laughs> Ayan guys, tapos na po yung dalawa. Pareho silang tinurukan. At parehong umiyak. <laughs> Ayan na po sina Andres at Mami Janet. Yehey, thank you Lord. Grabe. Parehong may turok. Mami, mag-grocery ka ba? Okay. Dito kami sa grocery. <laughs> Ang cute naman yan. Aba.
Nakakita na ito yung tinuro na.
Ah, siya yung nag-ano niya, nag-suggest. Hindi ba mabigat yan, Mami? Palit tayo, ano?
Ay, sige, ako na kay Bobby.
Okay. Ah, ba, daming car. May bike ka na. Ah, oo nga, no. Meron din pala dito. Ah. Maganda rin, Mami. Magkano kaya? Ayan po, nagpalit uli kami ni Janet. Kami nagkahiwalay na nasa na kaya yung dalawa ni Andres.
Mami, nail cutter, pang baby. Ah, naka-order ka online. Nakuha rin kami ng dilata. Uh-oh. Cute naman yan. Ang cute naman yan. Wow! May free balloon, Andres. Thank you po.
Sige po. Thank you po.
Wow! Say thank you.
Thank you.
Tuwan-tuwa siya. Anong color niya? Yellow.
Yellow!
Yellow, Andres. Tulog na tulog lang, mami.
Andres.
Yellow. <laughs> Diyan na, mami.
Nilagay niya yung Pringles sa likodan niya.
Ha?
Yung Pringles.
Ah, gusto niya. May Pringle sa likodan.
Sa likod. <laughs>
Bakit kanya daw yun? Kinuha niya?
Hindi yata kasya dito.
Ah, okay. Dito na lang. May baby naman tayo. Yan, pauwi na kami. At nilipat na si Andres dito. Hindi pwedeng ibaba yung may ano, yung may pambata. At yun ay mag-i-slide dito sa ano. Mag-i-slide dito sa... Mami, kami muna. Tapos ikaw patalikod. Ha? O gusto mo palit tayo? Ikaw na lang patalikod, mami, ha? Yan. Wait lang, wait lang. Careful, mami, ha? Ito po si Andres.
Ayan mga kabeshi, kami po ay nakasettle din dito sa sasakyan. <laughs> Struggle is real ba, Daddy? Nakakatuwa si Daddy. Napaka, napaka masigasig mo, Daddy. Thank you so much. Una munang binaba yung grocery. Yes! Aba! Tinuturo na agad ang Jollibee!
Jollibee! Andres, gusto mong mag-Jollibee? Andres?
Andres, gusto mo bang mag-Jollibee?
Andres, opo. Marami nang nakakamay sa'yo no. Yay! Mami, tayo mag-Jollibee!
Ito.
Yay!
Andres, tayo magja-Jollibee!
Si Andres ay masakit ang ganito, mami. At may turok.
Masakit, ah. Medyo masakit po ang kanyang... Dapat ay ang schedule namin ay magpa-playtime sana kami.
Braso.
Kaya lang ay na-realize namin na
Huwag na. Sabi nito kay posibleng lag natin hanggang fourteen days, no?
oo, posible.
Ah, mami, ikaw na murder.
Sige.
<laughs> Happy na, matino na.
Uh-huh. Matino na.
<laughs> Gutom na rin yan eh, no?
Kain po tayo. Fries muna.
Kaya nag-aano na siya eh.
Medyo kasi late tayong nakapunta kay Doc, kaya
Yup. Ay, kompleto na po. Okay, salamat.
late tayo naka...
Wow, Andres!
Jollibee!
Mainit na po ang ulo ni Andres. Let's go!
Gutom na. Ayan mga kabeshi, kami po ay pauwi na. At kaya pala daddy, wala sa mood si Andres mag-yehey sa Jollibee dahil tulog na.
Tulog na. Oh, antok na antok na siya na.
Nakatulog. Mm-mm. Si Babay tulog na tulog din. Kaya buti hindi na tayo mag-play.
Abay, twelve thirty na nga naman.
Mm-mm. twelve thirty na po kami natapos. Ay, I mean, late na kami natapos. Doon kay Doc. Mahaba pa tayong pila nung kay Doc. Siya yung ay hanggang eleven A M lang. Kaya lang ngayon dami pang pila. Pauwi na tayo. Thank you, Lord.
Ayan mga kapitik.
Yehey! Nagising din.
Kami po ni Janet ay nakakain na.
Mm-mm.
Si Andres po ay nakatulog. Tapos ngayon ay three P M na. Nagising na siya at ngayon lang siya magla-lunch.
Grabe. Ayun na siya. Kamayin ko na, Daddy. Ako na may naghugas.
Yep, yep.
Hugas. At ito'y pecho.
Abo. Oo.
<laughs>
<laughs> Oh, eat. Bigyan mo na at kanina pa natataka mo ba?
Oh.
Wow! Jollibee!
Jollibee!
Abo, ba't yun ay binata na hindi na nagyeyehey?
Oo nga eh.
<laughs> Oh, sausaw mo. Bigay mo yung sausawan, mami.
Ah, sausawan Diyos oh.
Yes. Good job. Kagigising pa po. Kaya wala pa sa ano, <laughs> ulirat.
Jollibee!
<laughs> Wala na.
Binata na, Daddy. Hindi.
Binata na po. Tingnan mo naman ang forma. Bagay sa kanya yung ano, plain lang.
Si Thomas na. Si Thomas na ilo-look forward <laughs> natin sa Jollibee.
Si Thomas na magyeyehey next time, Andres.
Si Thomas ay malaki, Daddy.
Oo.
Pang five months yung kanyang weight.
Sabi ni Doc, pang five months na daw ang K G, no?
Pang K G.
Grabe.
Ah, pero si Andres nadagdagan ng, ng timbang.
Ng isang kilo. Thank you, Lord.
Ah,
After one month, nadagdagan siya ng one kilogram.
effective yung kanya.
Pero sabi ni Doc sa edad niya, kulang pa siya ng half kilogram.
Third, half kilogram. Ah.
Kulang pa daw siya ng half kilogram.
So, more. Eat more.
So, Jollibee more, Andres.
<laughs> Jollibee!
<laughs> Kain po.
Saya-saya nga. Actually, kanina, Daddy, nung order tayo sa Jollibee, napakasaya niya, promise. Hindi ko lang na-videohan.
Tapos, nung pagka-order na, nakatulog na.
Mm-mm. Tulog ng ganun.
Yung pa-uwi na tayo, Andres, nagkakain lang kayo ng mami ng fries.
Fries.
Oh boy, ikaw ay nakakatulog na.
Tulog na tulog ka na.
Oo. Bigyan mo rin siya ng konting balat, mami. Gusto niya yung balat.
Sige, konti.
Basta himayin mo lang. Yan.
Sige. Jollibee!
<laughs>
Huwag na ito matigas ah.
Oo, wag na. Yung ano lang. Tingnan mo, inuuna niya yung balat.
Ay, gusto niya. Malasa kasi yung balat na.
Oo, nandun yung lasa, no? Kaysa doon sa pitcho.
Kasi sa laman.
<laughs> Kaysa sa laman pala. Si Bobby po ay tulog na tulog, pero napadede mo na ng ilang beses.
Oo. Thank you Lord at si Bobby, after niya nung nangyaring ano natin, kinabahan tayo nung kailan ba yun?
Oo.
Friday na.
Pero ganun niya, sabi ni Doc, obserbahan pa rin, no?
Ay siya ay nag ano na, guma oo, gumaan yung kanyang pakiramdam.
Umokay na, na.
Tapos ay umokay na siya. Ngayon ay masipag na ulit siya matulog.
Ayop.
Noong nakaraan ay magtataka ka at parang hindi siya masipag matulog.
Andres, kain lang.
Eat!
Ganyan po yung kumain. Tapos lalapit lang uli.
Mm. Hahabulin ko na.
Next time, gusto mo ba dali natin yan? Sa mall? Yung iyong car?
Oo ba?
Dali natin sa mall yan. <laughs> Yan po si Bobby Mami, nagalaw-galaw na naririnig na naman tayo.
<laughs> Oo.
Ha?
Yun daw ang dadalhin mo, yun daw ano.
Oo. Bagay na bagay nga naman yung kanyang suot si Andres. Oh, binatang binata.
At daddy ako'y nagluto ng pansit.
Ah, wow! So, nakapagluto na po si Mami Janet. Aba, meron siyang balloons.
Masarap, favorite din ni Andres ang pansit.
Yes. Kain po. At nakapagsuka na rin kami yung plain.
Plain.
<laughs>
Habang tulog ang mga bata, ako'y nagdikit na ng sticker.
Wow. Good job, Mommy.
Order na po kayo.
Ito po, guys. Oh. Ayan. Meron na ulit tayong plain. Ito yung, <laughs> Mami, ano tawag ba dito? Premium.
Premium.
<laughs> Yung lasa niya ay premium. Yun na may sabi lang ng ating ano, supplier. Dahil ito, ito daw yung unang tatas, unang karit niya.
Tikman mo ang aking white bihon.
Wow! Thank you so much.
Yes, nakapagluto pa na tayo.
Mm-mm. Uh, Andres, eat.
Thank you Lord at na naayos natin yung ating time, Daddy. Sa ating mga anak.
Yes. Kahit na busy-busy po kami, hindi, hindi po pwedeng walang time sa dalawang kids.
Pagluluto. Yes, true.
Yan. Wow, dami mami, oh.
Dami. At gusto ko lang din mag-shout out, Daddy.
Oh. Wow. Oh, eat pa, my boy, eat.
Ito pa. Favorite din ni Andres ang bihon. Okay, eat.
Basta po, naupo kami dito ni Janet. Dito ako dun si Janet. Si Andres ay automatic, mami.
Sa gitna.
Gusto niya dito, dito.
So, shout out lang tayo, Daddy. Shout out po kay, oh, Shopee.
Mm. <laughs> Oh, may murder.
Shout out po kay,
<laughs>
kay Ma'am Melody de los Santos ng Egypt. Shout out po sa inyo.
Wow, shout out po.
Ingat po kayo dyan. Ma'am, uh, Sir Giovanni Salcedo from Dublin, Ireland. Hello po, Ma'am Syke and asawa ni Ma'am Syke, yung umorder sa atin dati.
And pa-shoutout po kay Ma'am uh, Luciela Baris na palaging nanonood sa akin. At sinabi, naka, natikman na niya ang sukang sasa at sabi niya masarap.
Wow, salamat po.
Salamat po. At si Ma'am Eva din na umorder para sa kanyang anak.
Oh, meron ako.
Uh, ang lasa daw nung ating suka ay manamis-namis na parang para siyang um, alak. Pero hindi naman, hindi siya alak.
Oh, hindi, hindi siya.
Hindi siya alak.
Wala po, zero alcohol po siya.
Zero alcohol.
Hindi po siya nakakalasing.
Hindi siya na, oo. So, yun, yun daw, parang, tikman mo ko.
Yeah. So, halatang ano talaga siya, no? Walang halo at talagang organic po.
Organic. Mm.
Organic sukang sasa.
Sarap naman, Daddy. Kain na eh.
Yes. Kain po tayo.
Mm. Favorite ni Andres.
Yan, salamat po sa inyong mga, sa ating mga shoutout.
Favorite ni Andres. Sarap!
Gusto niya ay Jollibee.
Sige, mami muna.
<laughs> Yan, meron din ako.
White bihon lang ito, Daddy.
Mm. Kain po tayo.
Na may chicken at ano, veggie. Kain po.
Wow. Sarap, mami.
I will give thanks to you, Lord, with all my heart. I will tell of all your wonderful deeds. Psalms nine to one N I V.